Hello! Welcome back po dito sa aking channel, Gemma's Cake Tarot and Vlogs. So ngayon po, titignan natin kung ano ba ang financial status mo, ano ba yung paparating sa'yo ngayong buwan ng September 2023. Pero bago po yan, ito po yung ating mga available na products or na items. Meron tayo ditong Evil Eye Amulet. For protection po ito. Pwede rin kayong mag-wish dito. So ito po ay buhay na lahat. Yes, meron na po yung Latin prayer. May karga na po yan. Okay, buhay na siya. Aalagaan nyo na lang. And sinishare ko lang po yung pag-aalaga doon po sa mga makakabili or sa mga bumili na sa atin. Ayan, meron tayo ditong citrine stone for, ano to, good for business. Kung gusto nyo maka-attract ng money, okay na okay din siya. Kung meron kayong ina-applyan, black tourmaline for protection, at saka pampatapang din po ito. Kaya ingat-ingat sa mga gustong mag-alaga nito. Ayan, tatapang talaga kayo. Kung mahina yung loob ninyo, ito yung bagay sa inyo. And also for protection din yan. Panglaban sa mga evil spirit, mga ganyan. Ano pa, sa mga psychic attack. At meron naman tayo ditong rose quartz for love, para po tumaas yung inyong self-confidence. Hindi lang love na maka-attract kayo ng love, pero kasama din yun. Ayan po, mag-ingat lang kayo sa mga intentions na gagawin ninyo. Ayan, kasi talagang makaka-attract kayo ng love dito. Basta, alagaan nyo talaga. At meron tayo ditong amethyst stone. Ayan yun. Amethyst stone. Ayan. Kung gusto nyo na mas maging connected kayo sa inyong gifts, okay din to para mas lumakas pa yung intuition ninyo. If meron kayong mga nararamdaman, I mean, may healing, ano kasi to, healing stone. So, kung meron din po kayong anxiety, stress kayo, okay na okay din yan. So, for more details, mag-message na lang po kayo sa ating Facebook page, Tarot Intentions by Aliana Reyes. Simulan na po natin ang reading mo. Libra, tignan po natin kung ano ang mensahe pagdating sa iyong kaperahan. Spirit Guide, ano po ba ang current financial situation po ni Libra? Conversation, ayan. Pwedeng meron kayong mga kinakausap, meron kayong mga transactions. So, it could be a positive or negative yung conversation na ito. Kasi po yung iba sa inyo, this conversation is about pwedeng nag-a-ask kayo for help. So, pwedeng may nangungutang dito, yung iba po sa inyo. Pero kasi happy naman yung energy natin dito. So, pwede po yung conversation na to is magdadala talaga sa inyo ng malaking salapi. Ibig sabihin, pwedeng pagdating yan sa commissions, sa trabaho, pagdating po yan sa negosyo. Trabaho or negosyo.
Tignan po natin kung ano pa ang mensahe regarding your finances. Spirit Guide, ano po po ang mensahe natin pagdating po sa kaperahan ni Libra? Queen of Cups, ayan, mukhang may hinihintay talaga kayo dito na malaking salapi. <laughs> Ayan, Libra, ayan po. Pwede rin, ito, naghihintay kayo ng ano ba? Ng pera para maayos nyo na yung mga need ninyong ayusin ng mga documents. Ayan po. Baka nga meron talaga kayong need ayusin na mga dokumento para po may makuha kayong malaki-laking pera na magagamit nyo naman po talaga sa pang-araw-araw or kung kayo ay nagbabalak magnegosyo. Tingnan po natin. Spirit Guide, ano pa po? We have Five of Cups. Ah, mukhang meron dito ilang beses na tong na-reject. Could be, meron dito regarding sa visa ninyo. Meron po dito regarding sa pwedeng nangungutang nga kayo pero lagi siyang hindi na-approve. Ayan, parang lagi siyang nare-reject. Yun yung nakikita ko dito. So, ayan po, pwedeng meron pa kayong hope dito, meron kayong makakausap na pwede po talagang makatulong sa inyo. Libra, tingnan natin ano ba yung mga blockages pagdating po dito sa iyong kaperahan. So, yung mga blockages na to, pwede po na ito ay dulot mo mismo. Libra, pwedeng hindi ka aware o yung iba naman sa inyo, aware po kayo sa mga blockages na ito or balakid, hadlang sa pag-unlad mo. We have all that glitters. Okay, masyado kayo nakafocus dun siguro sa isang goals lang. Okay, masyado kayong nakafocus dun sa, kasi all that glitters, di ba? Parang lahat ng kumikinang. So, parang meron dito, in some ways, nagiging materialistic po kayo. Hindi lahat ha, meron po dito. Ayan, or pwede rin naman kasi all that glitters. Pwede dito na meron talagang, meron naman kayong maisasanla, parang ito, kung nangungutang nga yung iba sa inyo, hindi nyo naman daw kailangan mangutang. Baka meron lang kayong kailangang isanla. Baka meron kayong pwedeng isanla na hindi nyo na need mangutang. Tingnan natin. Ayan, baka may mga alahas po kayo. Yun, so pwede nyo, di ba, sa pawn shop. We have truth be told. Maging totoo daw kayo sa inyong sarili, Libra. Diba? Kung ano ba yung kinikita ninyo, ano yung mga pangangailangan ninyo, maging honest kayo. Kasi dapat alam nyo po yan. Alam nyo kung paano nyo ba i-manage yung money ninyo. Alam nyo kung magkano ba yung pera ninyo para hindi po kayo lumalagpas doon sa budget. Treasure Island. Ayan. Diba sabi ko baka may commission yung iba sa inyo dito. Ayan po, nakikita ko kasi dito. Ito.
Pwedeng meron kayong binebenta talaga na property. Tapos, may mga kausap kayo. Pwedeng hindi lang isa yung kausap mo. Pero ang nangyayari, nasasayang lahat ng kausap mo. Bakit? Pwede po kasi na, eto, meron dito kasi gustong-gusto nyo to talagang kumita. So, pwedeng tinataasan nyo po yung presyo. Or meron naman kayong nakakalaban dito, Libra, sobrang baba naman niya binibigay yung presyo. Pwedeng same property yung binibenta nyo, pero ang bababa pala niya binibenta. So, yun, parang sinasabi dito is, oo, huwag kayo sobrang maghangad, Libra. Para ganito, di ba yung mga Chinese nga, kapag nagbebenta sila or may negosyo sila, maliit lang yung tubo pero dire-diretso. So, pwedeng ganun din yung gawin ninyo, di ba? Babaan nyo yung presyo, yung meron lang talaga kayong kikitain na certain amount, pero mabilis ninyong ma-out yung product. Ganyan. So, pero diskarte nyo naman po yan. Diskarte nyo po yan. Pero ayun, parang sinasabi dito sa inyo ni Universe, huwag kayo masyadong maghangad kasi sayang yung mga nakakausap nyo kasi marami talaga dyan is potential buyers. Pero dahil parang nata-turn off sila dun sa presyo, baka kasi nga may nakausap sila, tinitignan nila kung sino yung mas mababa. Di ba? Ganun naman yung mga namimili, nagka-canvas muna sila. So, tignan po natin. Okay, sino ba yung mga taong naninira or nagbablock sa pag-unlad ng iyong kaperahan? Ito naman po ay galing sa ibang tao. So, sino ba yung mga taong yan? Spirit guide, sino ba yung mga taong nagbablock? Or sabihin natin, nagiging weakness pagdating sa iyong kaperahan? Letter M, T, A, ayan, mature man. We have child. We have official person. So, for some of you, ito po ay pwedeng, ayan, asawa mo, tatay mo. So, more on mga lalaki yung lumalabas dito na energy. Ayan po. So, meron dito, pwedeng kung wala pa kayong anak, could be pamangkin, baka parang meron dito sa inyo na inasa yung pag-aaral. Kasi pwedeng ngang wala kayong anak. Libra. So, meron din tayo ditong official person. So, di ba naka-ano siya? Naka-uniform. So, pwedeng ito po ay person mo. For some of you naman, pwedeng ito ay boss mo or manager dyan sa pinagtatrabahuhan mo. So, tingnan natin paano ba yung mga taong to nakakaapekto sa blockages. Ano ba yung ginagawa nila? Tingnan natin si mature man. The Fool. Ayun, parang inasa na nga sa'yo lahat. Parang, hindi ko alam kung nagsusugal ba yung taong to. Kasi ayan o, parang, ano siya eh, adventurous kasi yung taong to. Hindi ko alam, basta parang lahat tinatry niya. Pag may uso, ayun, nakikisabay. Tignan natin.
We have Six of Cups. Ayan naman po, pagdating dito sa isang batang ito, pwede naman kapatid mo to. Ayun o, kasi parang pinapakita kasi dito, very close kayo. So, pwedeng hindi mo siya natitiis. Na Libra, nag-iipon ka, pero pag may nirequest siya, binibigay mo kaagad kasi nga, love na love mo to. Pwedeng anak nyo po yan, pwede rin naman na kapatid nyo. Tignan natin si official person, ano naman yung ginagawa niya, Knight of Cups. Ito naman, kaya nabablock, alam mo kung bakit, offer naman ng offer to sa'yo ng help. Na minsan, hindi na siya nakakatulong. Ayan. Or pwede rin naman na hindi siya offer ng offer. Ask naman siya ng ask ng help sa'yo. Pwedeng baliktad yung energy. Kaya ayun. So, ang nangyayari, nabablock tuloy. I mean, sa halip na ang dami mong nagawang trabaho, ang dami mong nagawa nung araw na yon, pero dahil pinagbigyan mo yung favor na hinihingi ng taong to or madalas siyang humihingi ng favor sa'yo, lagi mong pinagbibigyan, ayun yung nangyayari. Diba? Yung sarili mong trabaho, yung pinagkakakitaan mo, yun yung nakakaligtaan mo. Tignan po natin sino naman yung taong pwedeng makatulong sa'yo. Main male. Ayan po, main male. Courtship, ayan, pwedeng nanliligaw sa inyo kung mayroon man or pwedeng nililigawan ninyo. Libra. So, tignan natin. Spirit Guide. Three of Pentacles. Ayan po, matutulungan talaga kayo ng taong ito. Pwedeng ito po ay asawa ninyo kung meron na po kayong asawa. So, kayong dalawa lang talaga yung magtutulungan dito. Tignan mo, may number 4 pa tayo dito. So, di ba, stability yan, foundation, family. So, ayan po. Could be a family member, pwede rin naman na kapatid mo to, Libra. Siya talaga yung makakatulong sa'yo. Ayan o, once na parang nagkatrabaho na yung kapatid mo, is talagang medyo gagaan na din yung mga gastusin mo pagdating sa bahay. Ayun nga, Four of Rods. Makakatulong talaga siya sa'yo. Sabihin natin kung hindi man siya makatulong sa bahay, pero di ba mawawalan ka ng gastos kasi mawawalan ng isang tao. What I mean is, gastos niya na yung pamumuhay niya. At ikaw naman, kung nasa bahay ka pa ng parents mo, yun, tatlo na lang kayo na bubuhayin mo, parang ganyan. So, tignan po natin ano ba yung mga paparating na blessings para sa'yo. Spirit Guide, blessings po na paparating pagdating sa kaperahan po ni Libra. So, tignan po natin ano bang mga swerte, ano bang mga strength ito na paparating pagdating sa iyong kaperahan. Spirit Guide, ano po ito? Paparating po sa kaperahan po ni Libra. We have cat and we have shopping. Ayan.
Okay. So, kung meron kayong mga alaga, mentras na, or every time na inaalagaan nyo talaga sila, pinepet nyo sila, binibilhan nyo sila ng mga pangangailangan nila, mas nabe-bless pa kayo. Hindi ko rin alam kung meron yung iba sa inyo dito ay talagang naglalaan kayo. Hindi ko alam kung may nagpi-feeding program dito pagdating sa mga pets, mga aspin, puspin, ayan. So parang hindi lang yung pet ninyo, yung inaalagaan ninyo, pwedeng nagi-give pa kayo sa mga, yun nga, mga nag-stray feeding yung iba sa inyo. Tas eto, pwedeng makakapag-shopping kayo ngayong month. Could be meron kayong bibilhin para sa inyong sarili. Ayan po. Ayan, medyo makakaluwag yung iba sa inyo. Kasi 'di ba kung mabebenta nyo to, kung nangungumisyon nga yung iba sa inyo. So pag may nabenta po kayo, ayun, bilhin nyo talaga muna yung pangangailangan ninyo, Libra. We have bridge. So may mga connections po na mabubuo dito, mga connections na sobrang importante na makakatulong po sa pag-grow ng money mo. So sinasabi nga sa'yo dito ng universe, ayun, through computer, through the internet. So pwedeng yung mga taong to, Libra, mga nakilala mo lang to through the internet. So pwedeng hindi mo pa sila nami-meet personally, pero pwedeng madami na silang naitulong sa'yo. Pero syempre, wag ka din naman masyadong magtiwala kasi nga syempre hindi mo pa sila nami-meet personally. Ayan. So ano ka lang din dito? Lumagay ka lang muna sa gitna. Huwag ka din masyadong magtitiwala. Kahit na sabihin natin na makakatulong talaga sila sa'yo kasi ayan po, blessings kasi to pagdating sa iyong kaperahan. Ayan, kung may computer naman po kayo, may laptop kayo, may desktop kayo, may laptop kayo, o may cellphone kayo, 'di ba? Ano ba yung pwede nyong gawin para kumita po kayo? Kasi 'di ba ang pera ngayon nasa internet na talaga. Ang pera ngayon online na. So, cellphone, okay, meron dito nag-ano yata kayo, yung GCash, yung cash in, cash out, yung ganyan. So, ano ba, malaki din ba yung kita dyan? Or sabihin natin, 'di ba, pakonti-konti lang yung kita nyo dyan, pero pag naipon, o baka may naglo-load dito, ayan po, ano ba ang gagawin ninyo para makatulong po kayo sa inyong, ano ba, pag-iipon, sa inyong sarili, sa inyong pamilya, napakadami po, 'di ba, na pwedeng gawin. Lalo na kung may cellphone po kayo. Ayan, yung cellphone ninyo is ano, yung smartphone, purse, wallet. Ayun nga oh, kumikita talaga yung iba sa inyo dito, Libra. So be proud of yourself. Diba? Kahit konti, pa konti-konti lang yung kinikita ninyo pag naipon po talaga. Need nyo talagang mag-ipon kasi, diba, pag nakaipon na kayo, tsaka kayo mag-business kung gusto po ninyo. Kasi ang ganda po ng energy, ayan o, meron talaga kayo mapagkukuhanan dito. Minsan lang, kailangan nyo lang i-push yung sarili ninyo. Kasi pwedeng may pinanghihinaan ng loob. Kasi nga pwedeng ilang beses nang na-reject, ganyan.
Kailangan lakas ng loob. Lumapit kayo doon sa mga tao na alam ninyo na susuportahan kayo. Or alam ninyo, or hindi lang alam ninyo, kung hindi nagbibigay talaga ng suporta sa inyo. Could be moral support, hindi man yan financial support, could be moral support. I-accept nyo po yon at ask kayo ng help sa kanila. So, ito po yung mga lucky numbers mo. We have number 16, 14, 9, 22, 18, 5, 1, and 4. Ang lucky color mo naman po ay orange or red ngayong September 2023. Yan po ay kasi yung orange for creativity rin, pwede rin, tsaka yung red, passion, para mas ano pa kayo dito, mas maging maagap kayo sa mga opportunities na darating sa inyo, para mas maging productive kayo, Libra. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.